Go.
Hi guys, good morning and welcome back to our vlog.
Yes! <laughs>
Pagoda ang mga lola mo, but we're preparing our breakfast for today because this is a second day nila dito sa Anaheim. And kamusta naman yung ano downtown Disneyland?
Um, kamusta ba?
Kasi parang intro yun ng Disneyland going to inside eh, yung downtown Disney.
Hmm.
So anong ano?
Um, for me, my experience there is everywhere.
<laughs>
Hindi, um, okay naman siya and super lamig nga lang. Ayan, sana nakapagbaon tayo ng, ng jacket.
Oo. Jacket.
Pero anyway, ayan, sobrang thankful and dahil dinala mo kami doon sa Downtown Disney and di man tayo nakapasok pero soon baka makakapasok tayo.
Yes, yes. Oo.
Basta tayo ay magsipag, tiyaga, may nilaga.
Yes. Oo.
Charot.
<chuckles>
Correct. At saka ano, <laughs> thank you din din sa mga bagong friends na ano,
Kailangan lang natin mag-work, work, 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 work. Maging magaling.
Mm.
Yes, ayan.
i-screenshot yung mga pictures ng mga kagandahan.
Ayan, eto yung mga picture namin. Ayan sila Ate King, Ate Roxanne, and thank you so much sa paghabol.
Yes. For dinner.
Ay talagang kahit um, last minute na, ay,
Yes, yes, yes.
Mm.
pasaway na naman tayo. Last minute na pagput, pagput, na late, na late, ay charot.
<laughs>
Hindi sila na late, super late lang.
Oo. Oo.
Ah!
<laughs>
Charis!
Abangan ni abangan nila kung ano yung reason sa
Humabol. Yes,
Oo, kung ano yung
mga susunod na
yung mga
reason, abangan nyo na lang yan sa mga
vlog.
Yes, yes.
susunod na vlog. And ayun, sobrang nag-enjoy kami sa aming bonding. And syempre, more friends to come and more bonding and super enjoy lang ang mga bawat moment.
Yes. Mm-mm. Kailangan talaga yun. If you work hard talaga, it's have a benefits to relax. Kasi hindi naman palaging trabaho. But syempre, you have to balance. Sabi ko nga lagi, Jessica, you have being uh, time management for everything. You have work, pray, yung good health mo with the family and friends, and you can relax even. And, ang dami mo na shopping!
Oo nga, te. Very, parang very wrong yung mga pinagdadala mo sa amin.
Diba? Diba? Ang dami niyang na-shopping. Para isang taon na.
Kung saan-saan mo kami dinala.
Isang taon mo na susuotin yan.
Sa susunod, wag mo na kami dalhin sa mall.
<laughs> Meron pa, meron pang outlet mall, meron pang T J Maxx, at saka mga Burlington, di ba?
Doon na sa mga ano na lang, tambayan. Hmm, mag-outlet mall pa doon. Wag na mag-outlet mall. Ang
Tapos,
Abangan ang pagbubudol sa vlog.
dami na nun.
yes, tapos nag-prepare ako ng simpleng breakfast sa kanila.
Yeah, so and thank you so much, Te.
Very simple lang.
So, and, um,
Ayaw nila mag-ano ng ano kasi magla-lunch na daw kami.
so we have a egg and croissant and pandesal.
So, ayan. <laughs> Pandesal.
So, ito ay iinitin kasi grabe ang lamig.
Oo.
Ibang level po talaga yun.
Yes. Kain muna kami and we'll update you later kung ano bang update before sila or stay pa sila dito long. Ang gusto ko sila mag-stay dito.
Yes.
And yun, bago yung activity.
Dito na po kami.
Going to San Francisco. Are you going to San Francisco soon?
Mm, soon.
Hmm.
And I'm going to Philippines soon. Yes!
<laughs> Magkaganon. Bye-bye.
Bye! Ini, si, si, ano naman.
Doon tayo sa restaurant. Pag mo ko bag mo. Ano? Baka nakatayo na siguro dito.
Ano tayo?
Ano mo na lang siguro to, father? Kasi ano ko, dapat kami
Pina, pinapahagdan mo? Not off sa gabi.
Alam mo, sumisigaw na yung mga taga-Pilipinas. At tagal nyo na nandito, hindi nyo man lang ako maalala ng Thanks, Sisi, sa pag-help sa akin.
You're welcome.
Grabe.
Magmaliw. Parang against the light talaga siya.
Siya nag, ano, nagpapak ng mga damit ko pa Pilipinas. Di napakahaba eh.
Mag-iingat ka dun, anak. Huwag kang masyadong makipagkaibigan sa stranger. Magi, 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 magi.
Okay. Magkano ang baon ko?
Baon ka ng biskwit lang, anak.
<laughs>
Wala pang sahod ng tatay mo. Maraming biskwit doon. May Fudgee Barr. Binili din yung mga ano, juice doon. Hindi pa nagagalaw yung mga Del Monte.
Zesto ba? Zesto ba? May padala kang Zesto.
Wala yung Del Monte, ganun malalaki.
<laughs> Baka maharang ako, mami, sa airport.
Hindi ka maharang. Pag hinarang ka, sabihin mo, shot ko no.
<laughs> Okay guys, mag magpapak muna kami.
Hindi yaya.
Thank you, Bunso. Thank you, baby.
Welcome po.
Love ya. Guys, lunch break na namin sa'yo. Anong lulutuin mo?
So, um, I'm going to cook a uh, buttered shrimp. So, hindi ko alam kung paano magluto nito. Pero, titignan natin kasi sabi ni Ate Maria, ayan, mag-ano lang daw. Magsasaute lang tayo ng bawang. Then, oo, with, without using, ano, oil. It's butter.
On butter. Butter only.
Uh, butter yung gagamitin nating oil, diba?
Okay.
Perfect yun kasi malasa-lasa. And, syempre yung ating shrimp. So, ito naman kasi is mabilis lang tumaluto, diba?
Ayan.
Nag-orange na siya. Ah, nag-orange na. Luto na siya.
Yeah.
<laughs> Pwede na to.
<laughs>
<laughs> Sabawan na lang natin. So, ay, nape-prepare lang ako ng ating panggisa. Ayan, para mamaya is ere-erecho na tayo magluluto. So, ay, meron tayong bisita ngayon.
Okay. Oo. Ayan siya.
Ayan.
O, tawagin mo.
Bisita o buisita?
<laughs> Sister, mag-hi ka.
Charis. <laughs> Interviewin mo daw po.
Oo. Hi to my vlog. Where you came from?
Like and subscribe, please.
Where you came from? L A or what?
L A, fresh from L A.
L A. So how are you today?
Oh, very good, Ate. Thanks for inviting me.
<laughs>
Today's a good day.
Okay, bye! <laughs> Eto na.
Nakatulog na siya kanina eh. <laughs> Tignan mo, ikaw nga yung nagpuyat sa amin, ikaw pa maaga natulog. Di ba?
Oo. Sabi pa, sis, hindi ka nagre-reply. Sabi sa, ako, tao, hindi ko na, ano, hindi na matutulog, girl.
<laughs> Ang dami niyang chika noon eh. Siya pa una natulog, madaya.
Siguro ang saya talaga.
So, ayun te, meron na tayo ditong bawang. Anong next natin i-ano?
Konti lang, girl.
Hindi, okay yan na.
Ah, okay lang. Mag-ano tayo, magluluto na tayo. Ito mo yung mga buhok natin, nakakaloka.
Yes! So, ayun medyo, ano, bakit yung tsaka natin dito, te? Why no ganun? Bakit parang ang ano natin dyan tignan?
Siguro dahil ano, uulan.
Ala, saan ba itsura natin?
<laughs> Anong dahilan ng ulan? <laughs> Perfect ang ganda.
Bakit ganyan? Guys, hindi po ito yung itsura namin. <laughs> Charot. Ganda mo eh. <laughs> Anong gagamitin natin sa loob?
Ah, here. The, ah, the, yung wood. You choose the wood material.
Ah, okay. Wooden.
Yes, it's here.
Sorry, anong tawag doon? So, ayan. Ito na yung ating bawang. Diba?
Ayan, magluluto na siya.
Luluto na kami. So, let's go.
Let's go.
Kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ng puso, damdamin, damdamin aking damdamin. Magi, magi, magi. Sa ilalim ng puting ilaw. Charing. So, ayun guys.
Magi mo
Te, bakit ganito camera mo?
Ay, ano mo, i...
Bakit parang may some... Ay, lighting.
Ay, hindi. No, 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 no.
Lighting, te.
Pupunasan mo.
Ah. At saka lighting din. Oh, fuck. Tignan niya ulit natin dito.
Ayan.
Ay, hindi nga.
So, you're gonna be start of cooking.
Maganda nga, oh.
Diyan mo ilagay. Diyan.
Wala, nakabukas pa pala ito, te.
Nakabukas pa ba?
Kaya, paano ito ilalagay?
Baka It's here. Sige. Hmm. Yeah.
Yaon.
Ang dumi nung ano na. Pasensya na.
Ay, magipatuloy mo. Mm.
Ay, nahulog. Nakabukas na ba? Oo nga, baliktad ka.
Mm. So, ayun guys. Ay, ah, Magi. Ayaw niya mag ano.
Ayan yung tumili. For the G C.
<laughs> So, ayun ngayon is mag-start na tayo. Opo, kabog. Bukas na ang ating apoy. So, ayan, meron tayo dito mga ingredients na paminta. Ayan, any kinds of paminta. Um, optional naman yan kung anong gusto nyong klaseng paminta. Pamintang buo, durog, crack, or yung powder.
Or yung bilog-bilog.
And meron din tayong salt.
Ayun si Sir John. Join ka sa vlog ko.
Salt. Then after that is meron tayong
Ayoko. Ay! Ay!
Go na.
Ayan, hipon, di ba? Siyempre, after ng hipon natin, meron tayo ditong butter.
Ganda ng salamin mo.
Ayan. After ng butter, meron tayo dyang garlic.
Masabog.
Ay! Lutong ina! Ayan, ang ating garlic. And uh, we have a visitor from United States of America.
Hola!
Where are you?
Mexican!
Taga Mexico pala dito.
Mm-hmm.
So, ayan.
What's the first step, sis?
First step is you're going to pray for.
Oh, I will I will pray for you.
Yeah. Sign of the cross and praise the Lord and pray.
Yes. La- Lord, please guide us not to burn this food.
Oo.
Amen.
Amen. Mainit na nga siya. Ganun tingnan mo.
Mm. Uy, baka masunog yan, sis.
Hindi pa. Hanggang di pa nangingitim.
Ate, edit mo yun, di ba?
Ayan na. So, medyo mainit na siya. So, maglalagay na tayo ng smooth light butter. Ah, di ba? May entry ako, te. Ikaw, wala kang entry.
Ano ka ba? Di- dan- backup dancer?
Ito. Ay. So, ayan. Medyo nag-melt na yung ating butter. So, isunod na natin yung ating ginger.
Ginger!
Ay!
Ay, hindi.
Ay, ano ba to? Okay, no, hindi, hindi mo rin alam.
Bawang!
Ay, bawang pala to. Sorry, bawang, bawang, bawang. So, ayan. Lagay na natin.
Puta, ginger. Ay, pero naglalagay ang ginger talaga sa ano.
Yeah. Anti, ano, lansa. Kasi seafood to eh.
Lansa. Oo.
So, walang tama, wala ding mali. <laughs>
Ano ba kasi niluluto yan?
Um, ano po, um, Italian buttered shrimp. Magi, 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 Italian
Wow!
<laughs>
buttered shrimp.
Italian
Yes.
So, kailangan matagalang halo-halo to.
butter.
Oo, patient is a virtue.
<laughs>
So, kailangan lang natin talagang um, matinding pasyan.
Oo.
Pasyan. Not patient.
Okay.
Pasyan ay sa paghahalo.
So, mga two hours pa to matapos.
Not so much.
Okay.
Three hours.
<laughs>
Magi, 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 magi.
Ayan, kailangan lang natin medyo lumabas yung pagka-golden brown. Not so golden golden, not it's golden brown.
Okay. Okay, okay, okay.
Then so after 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 how many minutes?
Few hours. Years. <laughs>
<laughs> So let's put um shrimp because
Hipon, yes, yes. Wala ka na masyadong arte-arte sa pagluluto ng hipon.
uh no, not so much.
Yung normal lang talaga.
No. Yeah, because we are Filipino.
Okay.
You're a Filipino, we are a Filipino, so simple is pretty.
We are a Filipino.
Better, yes, yes.
Yeah.
<laughs> So make it halo-halo na.
<laughs> So ayan. Yeah, para mag-ano siya, on the wings of love. Mabilis lang naman maluto itong shrimp na ito. So, kailangan lang natin.
So you're gonna put salt and pepper, right?
Yeah, later on.
Okay.
Yeah.
Later on. <laughs> Yeah.
Okay.
Kapag medyo nakita na natin na luto na siya, ilipat na natin.
<laughs> Tapos na to.
<laughs> Luto na to.
Ang puta, oh. <laughs> Okay.
<laughs> Luto na siya. Pakita lang natin yung medyo ano,
Yes. Maganda na siya.
naluto ng part.
Ang bilis ng hipon maluto, no? Yun yung mga the best na lutuin talaga pag may handaan.
Oo, you know why? Yeah, you know why?
Yes.
Kasi, mabilis lang din silang ma- ano, dumami.
Ah, ganyan?
Oo. Anong connect? The ano, look at the shrimp.
What? Okay.
So, we have a teaspoon.
Nag-ano na siya, nag-red na siya. So you're gonna be put the salt one, right?
Yeah, put the salt.
Put the salt. Hi to my sister. Hindi siya nagkilay ngayon.
Hello.
Tomorrow lang.
Half salt.
Sorry,
Half.
Gago!
Gokong.
Half salt gana!
<laughs> Grabe naman yun!
Gago!
Charis, binalik ko.
Ooh, it's giving!
Yan. Wow, nagpa-practice na siya.
Yeah.
Yes.
Nagpa-practice na siya.
Dito, ubusin dapat to.
<laughs> Gago.
Ay!
Gago, Almorana?
Hindi mo ilalagay lahat yan, sis! Ay, ang dami!
O hindi oh.
Ay, ay. Magi, magi.
Almoranas, girl.
Magi, magi, magi.
Magi, magi.
So you have to shake, shake, shake.
Yeah, like that. Parang ang lakas naman ng apoy, te.
So until years to come to finish. <laughs>
No, let's wait for another <laughs> year.
Another frozen.
Ay, ano ba to?
Yeah, slowly.
Okay.
Yeah.
Yeah.
So you have to.
We have to like that.
Sarap. Sarap niya. Sana kung may crispy pata tayo.
Then,
It's giving!
then, yeah, you like the smell?
Yeah.
Oh, it smells so good!
Me too, like,
Oh my golly!
<laughs>
Charik.
That fishy smell.
Wow, ang sarap niya.
Sarap!
Hindi na nag-English eh.
<laughs> Magi, magi.
Napagod ang English.
Mhm.
So after this, let's put um Sprite.
I have it. You want? I have.
Yeah, you have it.
Yeah, I have it.
I have it.
Yeah.
You like it?
<laughs> I like it.
I like it. Para
Manga. <laughs> Yeah.
Okay, we have a Sprite, so let's mix it together.
Okay. It's coming from Costco.
Oh, this one?
Yeah.
Oh, that's good.
Uh, because if you if you buy in Costco, at full tank, you know?
Oh, the Costco is so far, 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 far away.
Yes, one year full tank. Okay.
Really? Oh my God. You know why? My mom and dad said, don't waste too much. <laughs>
Okay.
Kasi marami nagugutom.
<laughs> Correct.
<laughs>
So we're gonna put na.
The Sprite.
Okay.
Pero hindi natin uubusin, siguro mga half like that para medyo may pagka-sweetness like that.
Half lang. Okay. Okay.
So,
Okay.
Yun na. Yan na, meron na tayo. So, lalagyan lang ulit natin siya ng ano, salt.
Ah, salt. Tsaka konting pepper kasi gusto ko medyo maanghang din ako.
Ah, gusto mo anghang? Meron na akong chili.
Yes, yes. Ay, <laughs>
<laughs> Baliktad. Wala kang ano, oyster?
I have, I have it.
Meron naman pala. Yun na lang. Ay, ito na lang, toyo na lang. Ay, oyster na lang.
Oyster sauce.
Oyster. Mas masarap. Oh,
It's
Oyster na lang.
sige.
giving oyster sauce.
Tapos, magic sarap.
Lagyan mo ng pepper ng konti. Yeah, I have. I, I know, I think so.
You have?
Wala, wala. Di kami, oo.
Ay, you don't have. Okay, sige. Kung ano na lang inyo.
Oh, sige. Wait.
<laughs> So, ayan, isa to sa problema natin mga Pinoy.
<laughs>
Yung medyo matataas yung mga lagayan. So, kailangan na natin gumanyan para makuha natin. Ah, ito na yung oyster, no?
Oh.
Yan ang oyster sauce. Yan ang totoong oyster sauce. Peke yung mga ginagamit
Ah,
It's gonna
kasi.
peke yung sa amin, ganun.
Chinese, yeah.
Ah, lagot ka kasi sa ano ha, Mama Sita's ha, tsaka sa ano, oyster ha.
<laughs>
Charing.
Napagod ka?
Oyster baka naman. Medyo hiningal ako. Parang gutom na nga eh. Charot.
Let's go.
So, ayan, nilalagay din natin.
Uy, huwag masyado marami maalat yan. Ano lang, one, one spoon. One spoon.
Ayan.
Oh my.
Matigas talaga siya, te. Oh.
Oo.
Sige pa, sige pa, sige pa. I'll tell you when. Sige, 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 sige. Stop. Stop!
Ay!
Jessica, maalat yan! Okay, go. Stop na, ha? Ma ay, nako.
Mama, mama.
Maalat.
Di, pwede mo siyang iko, ilagay dito yung konti.
Maalat! Marami. At saka mo lang ulit dagdag kapag kulang.
Oo.
But I'm telling you, sobrang alat nito.
Yeah. Tama na.
Yeah.
Paano to?
Yan, okay na.
Ay, balik na. Ay.
Ilagay mo na lang dito. Okay na yun. Yeah.
Dagdagan mo na konti.
No, it's enough!
<laughs> Enough, mother.
Wala na, parang na itong tinola, sinigang.
Let it,
Let simmer.
Ano? Uh,
let it go.
Magi, magi, magi.
oo.
Mag, uh, pwede yan lagyan ng konti.
Konti.
Ay, nilagyan din niya.
Oh, yan.
Hindi, kaunti lang, sis. Oh, let it.
Parang may sabaw-sabaw siya na masarap, oh. Then, pwede nating ipakate.
And then, oh.
Ang tate.
Kati yung parang wala masyadong sabaw. Sa Tagalog, gano'n.
Um, sa Bisaya, ang parang, us, ano,
Paano mo siya?
ang tawag doon?
Yung mawala yung konting sabaw or something, di ba? Yeah.
Naisip ko, comment down below kung ano sa Bisaya nun.
<laughs> Yes. Thank you, sis, for cooking for us for today.
You're welcome, mother, because, yeah, my pleasure, you know, because you are good and, yeah, your pleasure in my flesh.
For second day mo dito sa bahay. Okay. The pleasure is the pleasure treasure.
<laughs>
Okay. <laughs> So, balikan namin kayo pagkakain na tayo, right? Mga two hours?
Yes. Not really.
Or one year?
Um, I think it's um thirty minutes.
Ah, thirty minutes.
Yeah, because mabilis na naman siya maluto.
Okay.
So, we'll come back later.
Okay, prepare the table na.
Bye!
Bye. Ito na yung kinakain natin. Say hi.
Hi! So, ayan ngayon, luto na ang aking buttered garlic shrimp.
Hello. How many hours? Years?
Um, I think it's um, thirty minutes cook.
Okay.
So, ay luto na. Let's eat na para matikman na natin at para mahusgahan nyo na kung anong lasa ng aking luto.
Okay. Mami, ikaw na po ba lahat?
Ako na po.
Mm-mm.
Ako na. My pleasure. Maging my pleasure.
For the housewife.
Yeah.
Yes!
Pa-practice na
Pa-practice! Maging isang ilaw ng
maging isang ilaw ng sasakyan.
charger. <laughs>
Relax! Oo, maging ilaw ng charger. <laughs>
Ng sasakyan. Hi guys, where we going right now? Ngayong afternoon.
Afternoon, no? Good evening na talaga.
Good evening. <laughs> We're going to Shakey's for dinner.
We're going to Shakey's.
It's already eight o'clock pa. Ang liwanag pa rin niya, diba?
Ah, ibig sabihin, itong oras ko, yung eleven, sa ano to?
Ano? Six oo, sa Pilipinas.
Manila? Oh my God, eight twelve pa lang.
Yes. So guys,
So ayan, samahan nyo kami ngayon dahil kami ay mag-dinner sa labas.
let's go.
Magi, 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 magi.
Good morning nga lang eh. Ang sabi niya, kapag may sit down ka na
Here in Shakey's. Ang gwapo ng anak ko.
Shakey's.
Mexican, Mexican tayo.
<laughs> So hi, we're here at Shakey's. Yay! Outfit check. Outfit check. What is your uh,
So this one is from Shein, and this one, my beautiful bag is from Benz and Dane <laughs> Plus Pasabay.
Kyrie? King Closet. <laughs>
So ayan, my Crocs, ayan from S M.
It's okay. So we where we where we are?
So, um, we're here at Shakey's L A, Anaheim, California.
Okay. Okay. I- introduce all the menu.
Menu. Okay, we have a, uh, boneless chicken strips.
Okay.
So this chicken is um from the Ali Oli Ala.
<laughs>
We have a beverages.
Okay.
What do you like? We have beer, wine.
You have free?
Wala, ito lang yung Shakey's na may ano, ganito.
Sa Pilipinas wala na.
Walang beer. Walang beer at wine sa Pinas. So dito lang yan sa L A. Kaya kung gusto nyo pumunta at matikman, let's go na.
Okay.
Kanino?
Okay, magdi-dinner muna kami dito sa Shakey's. Kasi monthsary namin ni Sweetie, so kasama namin si Ses Wang, or si Kevin, or si Jessica. Sayang nga si na Bex, hindi namin kasama.
Here we go.
But maybe tomorrow. Papaayos kaya ako ng kilay pag uwi.
Ano tayo?
So how's your life?
My life is like um rainbow.
<laughs>
It's a colorful.
Handa, sabi ni, sabi ni Sisi, lagi daw tayo nag-a-update. Yeah.
Bilangin nyo. <laughs>
<laughs> So, magdi-dinner na ba tayo?
Magi, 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 magi.
What you what you order?
I don't know. Charing.
<laughs>
<laughs> Um, it's like a boodle fight. <laughs>
Okay.
Hindi, ganun. Sige, um, balitaan mo ako. Kung nasa labas na kasi ako. Tawagan ulit kita. Ah, kung available. Lagi mag-iingat.
Na kami mag-eat. Nasarapan ka ba?
Yes po. So, ayan, kaya magsha-Sharon Cuneta muna tayo. Charing, balutin mo ako.
<laughs>
Charing.
So, uwi na tayo.
Mawala.
Okay?
Yes po. So, ayun, meron na tayong pang ano, breakfast.
Bye! Breakfast, yes.
<laughs> Save na yung breakfast natin for tomorrow's video.
Yes. Hindi na tayo mag-iisip ng ano, iba pa.
Jerola, Jecola, Jenico, Jen, asawa ni Alden. Maria. Oh. Ah, ah.
<laughs> Halika na, mag-intro na ako.
So, hi, mga mamshi and daddy.
Hi! Welcome back to our <laughs> Welcome back to our channel, and today is the third time yun na ba?
Yeah, I thought it's, it's one week.
Day three, day four. <laughs> So day three na nila dito sa amin.
<laughs> So today is our day three here in Anaheim, California.
Yes. So, so what is our agenda for today?
So our agenda is we're going to pamper them.
Yeah, pamper day. Ka yung isang ar- yung isang <laughs>
<laughs> Pamper them. <laughs>
Kasi nakatulog siya. Ang tagal niyang tulog habang naglilinis, naglalaba kami ni Kevin.
Hoy, ang O A naman!
<laughs> Out, mag-outfit check ka muna.
Ang O A mo naman! O A!
<laughs> Magpainit ka muna dito.
Totoo ba to?
<laughs> Ayan, painit.
Parang hindi naman to.
Nasa park kami habang hinihintay namin yung aming Uber.
Yes, na muntik na kaming maano, maloko.
Dahil we going <laughs> we going to nail.
Kasi naka-overshare siya.
<laughs> Oh.
So, wait, what are you? Who are you?
<laughs>
How many you? <laughs>
So, nag-text na si Uber, parating na siya. So, balikan namin kayo pag nandun na kami dun sa...
Then, mag-outfit check muna tayo.
<laughs> Sige, mag-outfit check ka muna.
Okay, outfit check. So, ayan, my dress is from Shein.
Okay. And the shoes?
And the shoes is from Adidas.
Adidas. And the bag?
And the bags is from Ate Vina. So, Ate Vina, thank you so much.
Louis Vuitton!
My L V is giving.
Ah, yeah.
<laughs>
Because the Uber is over there.
Oh my God.
Malapit na, okay. So, see you guys later!
Let's go. Later.
Welcome back to our vlog. Ganito na ako sa aking suki sa Pink Money Nails, kung saan ako parang almost three years na ako nagpapa-nails dito at sinama ko nga si Kevin at saka si Jessica para mag-pampered sa araw na to para naman ma-relax sila before sila pumunta ng San Francisco. So dahil nga papunta ako ng Pilipinas, mas gusto ko na mag-relax dito para sa ganun hindi na ako mabibisi pagdating doon. Hair na lang siguro. So samahan nyo kami. Ayan na yung dalawa. Pasok na kami kasi I think we going to In-N-Out for dinner. Parang gusto daw nilang mag-dining doon. So patry nila, patry natin sa kanila. So let's go guys.
Tapos na kami magpa-nails. Ang ganda ng gawa niya. Tama-tama sa graduation ng anak ko. Namasahe ako, na-relax ako. I'm so happy. You're already done?
Not yet.
Your feet. Minasage siya, kaya na-relax siya, diba?
Pero legit.
Yes. Ayoko sana na masyadong mahaba, pero dahil gagraduate yung anak ko, pinagbigyan ko na siya. Total, two weeks akong hindi maglilinis, maglalaba, magbabalot sa mga business namin. So, deserve ko tong mag-relax. Okay. Pati yung paa ko, pakita. Natanggal yung mga ingrown ko sa paa. Dito lang yan, sa Pink Money Nails, sa may Anaheim. I think pagkatapos nito, we going to In-N-Out for a dinner. Tapos uuwi na kami para makapagpahinga at ma-finalize ko yung maleta kong dadalhin this coming, uh, Monday pag-uwi. And, um, ano nga to, um, baka kami ay may lakad tomorrow Saturday kasi walang office yung husband ko. And baka maipasyal namin sila before they going to San Diego.
Kain na daw to.
Say where?
Maybe.
Hi!
Kain daw.
We here in In-N-Out. Gonna have a dinner. We here in In-N-Out for dinner with Sweetie na.
Ano sa inyo? Bagay, burger lang naman. Ano sa'yo mo yung kagaya ng una?
Nasa loob na kami ng
So, yung ano pala ng grocery, babayaran namin.
ano to, sa In-N-Out. Ang daming tao. Hindi na rin si Cecil.
Ayan.
Pakita ko sa inyo, napakadami ng tao kasi Friday ngayon. Oh, my husband. Burger is here, the two is there.
Target! Tapos na kami mag-dinner sa In-N-Out and we here in Target. May bibilhin lang kaming ilang aming um, pasalubong na naman sa Pinas, hindi na natapos-tapos. So guys, samahan nyo kami. Kasama pa rin namin si Seswang at ang aking husband. So let's go guys! Yes!
Pupunta ko dun.
Okay, baby.
Chocolate na
twenty percent sila. Dito na naman kami ngayon sa Target. Meron lang kaming titingnan na isa pang pasalubong na hindi namin nabibili. And after that, we going to Walmart kasi may last pa rin akong dapat bilhin. So, let's go guys! Check muna tayo. Guys, nasa loob na kami si Sisi. Oh, Me- mega shopping, Sisi!
Hindi, magkano lang to naman?
Magkano? One dollar?
seven point nine nine dollars.
Ah, okay.
Magkano naman?
Seven point?
ninety-nine.
Wala pa yatang six hundred or something.
Diba?
Or something.
Mura na siya.
Ah, hindi pala. Oo, parang ganun.
Kasi fifteen to eh.
<laughs> Gag. So, let's go, guys! Namili niyo ulit.
Ulit, ulit, ulit.
Nagtatago si ano. Ayaw ipakita.
Magi, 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 magi. Magi, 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 magi.
<laughs>